Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still.
Hi everyone! It's me muling nagbabalik, Cosmic Gemstones by Lincoln Eserio, para sa panibagong video, panibagong discussion na naman po ng aking bagong new item. But before I start, very interesting po itong topic na to. Sa lahat po ng mga followers ko, panoorin niyo po ito. Sobrang interesting po talaga ito. May kinalaman po itong mga bracelet po to. May kinalaman po itong bracelet na ito sa inyong lahat po. Okay, so ngayon before I start, I just wanna say thank you muna dun sa mga bumili na sa akin ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charms, particularly yung mga Piyaw, mga Power Mantra Dragon, mga Sutra Ring, mga Piyaw Ring. Again, available na po ang aking mga, uh, uh, mga Lucky Charms sa aking F B page, ang nag-iisang aking online store, ang Cosmic Gemstones sa aking F B page. Doon na lang po kayo mag-message for further inquiry, or you can text me or call me at zero nine two three, four one six five zero eight two or mag-message na lang po kayo doon. Ang dami ko pong items, ang dami ko pong Lucky Charms. Mag-scroll na lang po kayo doon. Sobrang dami po, okay? And then for the video, for today's video, ito po yung bagong item ko po. Ipopost ko na po ito and then ginawa ko na po ito ng video. Gagawin ko na siya ng video para sa mga magtatanong ano ba yung parang pinaka-benefits niya to, ano ba yung nagagawa niya tong Tai Sui Lucky Charm Bracelet. Uulitin ko po, ang Tai Sui Lucky Charm Bracelet. So, nung isang araw, binlog ko po yung eight and eight Auspicious Lucky Charm Bracelet. Yung eight and eight, isang araw ko lang po yung in-upload. Yung bracelet na po yun regarding naman po yung sa kaperahan, kasaganahan, para sa prosperity, abundance, okay, and wealth luck. Okay, so ito naman ngayon, medyo, medyo kabaligtaran po ito. Okay, itong Tai Sui, okay, so sino ba, ano ba itong Tai Sui na to? Ipapaliwanag ko po sa inyo. Ito, sa mga hindi pa po nakakaalam, just para, para maintindihan nyo po, ang Tai Sui bracelet or ang Tai Sui Lucky Charm Bracelet, naiuugnay po ito sa bagwa. Para po siyang, yung bisa niya, itong Tai Sui bracelet, para po siyang bagwa. Okay? Nagde-deflect or nagtataboy po ito ng mga malas sa buhay. Nagtatanggal or parang pananggalang po ito. Ito po yung parang pinaka-shield sa mga taong magsusuot kontra malas, kontra pagsubok, kontra problema, at money loss. Okay? So, overall, itong bracelet na to ay for protection against negative energy. Okay? Makinig lang po ng mabuti kasi may mga i-announce ako mamaya importante. So, sino ba si Tai Sui? Si Tai Sui ay siya po.
Sa Feng Shui, siya po si Tai Sui. Okay? Or siya yung tinatawag na Guardian God, Guardian God of the Year or yung Grand Duke of Jupiter. Ang dami niyang tawag. Tai Sui, Fan Tai Sui, Grand, uh, Guardian God of the Year, or yung Grand Duke of Jupiter. So sa madaling salita, si Tai Sui, siya po yung master ng, uh, siya yung pinaka-master ng twelve animal zodiac sign. Okay, sila po yung, siya po yung master ng twelve animal zodiac sign, si Tai Sui, or yung tinatawag na sa English, ang Guardian God of the Year. Okay, so very powerful po talaga si Tai Sui. Okay, so ngayon, ito pong beads na to, itong mga stone na to, ay ito po yung tinatawag na Tai Sui bead stone. Kasi nakalagay po dito, naka-ukit po yung pangalan po ni Tai Sui dito. Okay, so ito po yung tinatawag na pinag-combine-combine na iba't ibang stone, ang citrine, ang Black Obsidian Tai Sui, ang Moonstone Tai Sui, ang Red Agate, ang Jade Tai Sui. Kasi kaya siya naging Tai Sui, kasi nga uulitin ko, naka-ukit na po yung pangalan niya dito. So this is very, very powerful auspicious charm bracelet. Kasi ako lang po yung may ganito. Wala na pong iba kasi pinasadya ko pa ito sa Hong Kong, sa supplier ko. At mostly, karamihan po ng mga seller, yung mga nagtitinda po ng bracelet, usually, kada bracelet, isa lang yung nilalagay nilang ganito. Katulad niya itong Power Mantra Dragon. Isa lang po. Isa lang po. Usually, kada bracelet, isa lang yung nilalagay nila. Ako, pinag-combine-combine ko po lahat ng Tai Sui stone. Just to make a Tai Sui charm bracelet. So, this is very powerful. Kasi pinagsama-sama ko na po ito. So, ngayon, uulitin ko po, ang bisa po niya ito ay para siyang bagwa. Nagde-deflect or nagtataboy ng mga malas, mga misfortune, negative energy. So, lahat po ng tao pwede po magsuot nito. So, kung kayo po gusto niyo mag- ma-prevent yung malas, syempre, sino ba may gusto ng malas? Ayoko ng malas, ayoko ng masasamang balita, ayoko ng kawalan ng pera, ayoko ng sakit, ayoko ng aksidente, ayoko ng away, ayoko ng chismis, ayoko ng gulo. So kung ayaw nyo po yon at talagang gusto, uh, nalulubayan kayo or tatantanan kayo ng mga negative na yan, magsuot po kayo nito. This is a very, very powerful kasi pinagsabay-sabay ko na po ito, lahat ng Tai Sui beadstone together to form a bracelet para very powerful. Ito po yung magiging pananggalang po ninyo. Katulad niyan, meron na po akong suot. Naka-ready na po ako. So, ito po, pag uh, meron po kayo nito, overall na po ito. Lifetime na po ito. Hindi lang po ito for twenty twenty-four, twenty twenty-five. Kahit anong taon pwede na po. Since twenty twenty-four na po paparating po tayo, makinig po ng mabuti.
Lahat po pwede po magsuot nito. Bata, matanda, may sakit, pwede po. Okay? So, lalong-lalo na ito may mga babanggitin ko. Again, lahat po ng zodiac pwede po magsuot nito. Lalong-lalo na special mention, ang dragon, dog, rabbit, at ox. Okay? At isama na rin po natin yung horse kung di ako nagkakamali. Okay? So, yung mga nabanggit kong animal zodiac sign, kailangan nyo po magsuot nito. Okay? Kasi, itong twenty twenty-four, clash of the year po kayo. Clash po kayo sa Tai Sui. Ah, uh, def, ang tawag dito, ano ba tawag sa English yun? Direct conflict po kayo sa Tai Sui. Okay, so itong twenty twenty-four, hindi gaano kagandahan yung mga nabanggit kong zodiac sign. So maaari po na magsuot po kayo nito to prevent misfortune, malas, sakit, gulo, aksidente, toxic people, at kung ano-ano pang mga negative or mga kung ano-ano pang mga kamalasan na pwedeng dumating sa buhay ng isang tao. Magsuot lamang po kayo nito and then I can guarantee you talagang protektado po kayo sa mga kamalasan na po, sa mga kamalasan na darating sa, sa inyo. Kasi di ba sabi ko yung bagwa, di ba nakakita na kayong bagwa? May salamin yon. Di ba kinakabit po siya sa bahay? Kasi bakit siya kinakabit sa bahay sa main door? Ano bang purpose ng bagwa? Di ba? Para mataboy yung mga masasamang spirit. Para mataboy yung mga negative energy, mga negative entity, nagtataboy ng mga misfortune, mga malas, ika nga. So, ito puro yung parang pinaka-version ng bagwa. Yung bisa niya itong Tai Sui Charm Bracelet ay yung bisa niya ay parang malabagwa. Nagtataboy ng mga masasamang elemento, ng mga negative energy. Kasi protektado po kayo nito, parang meron po kayong pananggalang pag may suot po kayo nito. Okay? So sa mga kukuha po nito, kailangan po suot-suot niyo po ito araw-araw. Lalong-lalo na yung mga nabanggit ko kanina, na zodiac, na dragon, dog, rabbit, ox, at horse. Kung di ako nagkakamali, yung horse, okay? Magsuot po kayo nito. Ngayon, paano po yung mga ibang zodiac sign? Pwede po kayo magsuot nito kasi lahat naman tayo, eh talagang hindi naman po exempted sa mga darating. Okay? At kung may darating man na pagsubok na darating sa inyo at suot nyo po ito, mabilis nyo lang siyang malulutas. Mabilis nyo siyang masusolusyonan. Yun po yung taglay na bracelet, itong kapangyarihan na itong bracelet, bracelet na to. So again, this is Black Obsidian, Yellow Citrine, Green Jade, and Red Agate, and Moonstone. Okay, tapos may nakalagay pa siya dito, Ping An. Ibig sabihin ng Ping An, okay, hindi lang siya protection. Ang Ping An, ibig sabihin for harmony, peace, stability, peace of mind, happiness. Ping An, okay? So yun po yung parang nag-a-attract din po siya. Okay, nag-a-attract din po siya ng uh, success, positive energy. Okay? Pero ang pinaka-pinaka main power po talaga nito or ang pinaka main na bisa is nagtataboy po talaga siya. So, ako magsusuot po ako nito para sinisigurado ko po talaga na parang hindi ako lalapitan ng malas. Although Year of the Pig ako, okay, medyo maganda po ang mga Year of the Pig, pero syempre, kailangan ko ng assurance. Syempre, hindi natin alam, baka kung ano. So, kailangan magsusuot po talaga ako nito. Ayan po siya. Para siguradong protektado po ako. Kasi pag suot po kayo nito, lalo na yung mga nabanggit ko, yung mga dragon, dog, rabbit, at ox. Kasi direct conflict po kayo sa Tai Sui. Pag suot po kayo nito, ina-appease nyo po si Tai Sui. Ina-appease. Okay? Parang hindi kayo nakikipag-direct clash kay Tai Sui. Okay? Lahat po ng zodiac pwede po magsuot nito. Any gender, kahit matanda, bata, kahit may sakit, pwede po. Lahat po ng negative na gusto nating iwasan, sakit, sakuna, aksidente, gulo, chismis, toxic na tao, di ba? Tapos, misfortune or yung money loss, at kung ano-ano pa mga kamalasan, at yung mga negative entity, yung mga evil spirit. Yan. Siyempre, ayaw natin yan mga yan. Kaya kailangan, pwede po tayong magsuot nitong uh, Tai Sui Charm Bracelet. So, ako lang po ang meron nito. Wala na pong iba. Kahit maghanap ko sa iba. Pinasadya ko po talaga ito para bukod tanging ako lang meron na ganito. Not unless kung may gagaya sa akin. Okay? So, ngayon, magiging available na po ito sa mga susunod na araw. At ginawa ko po itong video na to para magbigay ng kaliwanagan, para hindi po kayo ng tanong ng tanong. Okay? So, this is a very, very powerful bracelet. Powerful siya in terms of deflecting negative energy. Powerful, powerful po siya na pananggalang para sa mga iba't ibang uri ng kamalasan. Kahit yung mga money loss, yung mga scam, para makaiwas kayo sa scam, basta any kind of negative, poproteksyonan po kayo niya itong bracelet na to. Okay? Kasi nga, siya si Tai Sui. Ayan, siya yun. Okay, so sana nag-gets nyo po yung na, naipaliwanag ko po ng maayos. At kung kayo po may mga question, concern regarding po dito sa topic na to, mag-P M lamang po kayo regarding po sa price. Uh, mag-P M na lamang po kayo or you, you can call me at zero nine two three, four one six, five zero eight two or mag-P M po kayo sa aking messenger. Doon sa aking uh, F B page, Cosmic Gemstone, or may landline ako, call me at eight three three, two six one, nine four. Okay, so ayan po siya, pinakabago, pinaka-latest na uh, Lucky Charm item ko po. Okay, so sana po nabanggit ko yung mga dapat banggitin. Na-explain ko yung mga dapat i-explain.
Kung kayo po may mga katanungan pa, mag-P M lamang po kayo. Okay, so again, this is Lincoln Eserio. Maraming maraming salamat po doon sa mga bumili na po sa akin, Cosmic Gemstones, ang aking nag-iisang online F B page. Okay, mag-inquire lamang po kayo doon. Andun na po ang dami kong items, nasa two hundred mahigit na po. At ito yung pinaka-latest ko, ang Tai Sui Lucky Charm Bracelet for protection against all negative energy. Okay, thank you so much and God bless.